What's up mga katods? Kamusta po kayo? Ngayong araw ay pupuntahan naman natin ang bayan ng Aroroy.
Wow!
Isa sa pinakamaunlad na munisipyo ng Masbate dahil sa mga ginto na namimina dito. Kaya tara, samahan niyo po ako sa short ride na ito. Let's go!
Yan, ganda na ng tulay nila dito mga tol. Oh. Wow! Yan, balik tayo mga tol. Kalimutan namin magpagas. Woo! Shit. Sarap ng daan mga tol. Simentado. Matagal na ako hindi nakapunta sa Aroroy, kaya pasyalan natin, no. Yan, ito yung pinakapaborito ko dito sa parte na to. Kasi makikita mo yung San Agustin. Tapos, kasi mataas siya na parte ng bundok. Tapos doon, no, papunta ang Tinigba na doon. Ganda ng bulaklak ba, no? Parang ano siya, parang naging design siya, oh. Season siguro nila ngayon na ano, mamulak. Ayan, wow, hanep. Ganda mag-rides pag ganito. Yan, tapos dito, ano na, uh, off-road na dito. Yan, hanggang doon lang yung semento. Pero sana masemento to, no? Mga next, next, next year. Yan, ito may kalabaw. <laughs>
Checkpoint.
Yan, probinsyang probinsya. Diba? Yung daanan na to, okay naman siya mga tol. Basta ano lang, uh, hindi lang maulan. Kasi kung maulan to, nako, wala, kawawa, maputik na si Magenta. Tapos syempre, panay slide pa kasi wala namang spike yung gulong natin. Ito na yung kalbaryo dito ng ano, mga nagmomotor. Lahat ng dumadaan dito na sasakyan. Yan, no, bato-bato. Sana mapaayos nyo naman to. Bato-bato, tapos pagka umuulan, grabe baha yan, di yan madaanan. Yan. Sa mga naka ano dyan, nakaupo dyan, baka naman, no? Yan, ito last na ahon. Wow! Sarap. Uh, tapos sa unahan nito mga tol is ano na, sementado na. Ayan. Sana masemento na to. Ano, bato-bato. Ala, tag-tag. Konti na lang magenta. Wee! Touchdown semento. Oh, init. Ah, ah. Yan, let's go.
Yan, ito paaralan ng Matipuron. Ay, Kabangkalan?
Ano sabi?
Matipuron? <laughs> Kabangkalan pala. Yan. Yan, banking, banking. Ito yung Big C, Big C, Big C ng Marilaque. <laughs> Wow. Wow, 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 wow. Basta mga pababa talaga. Hee. Yan, ito na yung tulay ng Malubi. Yan. Mamaya papalipad tayo ng drone dito. Ngayon, punta muna tayo ng Aroroy kasi oh, nagmamadali tayo eh.
No?
May bibili pa kami ng grocery para may karga namin sa truck. Yan, may checkpoint dito mga tol. Sino to?
Yun, sa kapitan.
Oo. May checkpoint dito.
Ito yung kapitan.
Checkpoint, checkpoint. Yan, may military checkpoint dito mga tol ha. Dahan-dahan sa mga ano, mga walang lisensya dyan. Ako po. Yan, dito tayo sa proper ng Puro. Puro Elementary School. Kapag nandito, dapat yung takbuhan natin mga twenty thirty lang, no? Kasi madaming ano to, madaming tao dito, tapos mga estudyante. So dahan-dahan lang kasi magkabilaan bahay oh. Checkpoint, checkpoint. Yan oh, kasi may kampo ng army dito. Yan. Yan, malapit na tayo sa Aroroy mga tol. Ayan. Time check, anong oras na ga?
eight zero four.
Time check, alas otso. Andito tayo sa Aroroy.
Dito na mauna lang, B D O.
Oo. Oo, video muna.
Mauna, B D O lang.
Ang A T M bukas naman.
Let's go. Phew. Pauwi na kami mga tol. Yan yung high school nila oh. Tapos nagpalipad tayo ng drone. Wow. Napakaganda ng view pala dito. Ang tawag dito sa portion na to ng Aroroy is hilltop, no. So paakyat siya. Maganda sana yung view nito kung wala yung mga puno para makita mo yung dagat. Kaso maraming puno eh. Dali na. Yan, uwi na tayo mga tol. Kasi ano na yung mga pinamili naming grocery, pangbenta namin sa kunti naming uh, konting sari-sari store. Puntahan natin dito. Wow! Ah, may puro park sila dito. Yan o, simbahan. Our Lady of Peñafrancia Parish. Sting no? Dito. Yan, pauwi na kami mga tol. Pinuntahan natin tong simbahan. Makita nyo naman yung minahan dito. Grabe, napakalawak. Napakalawak na. Woo! Lapit na tayo sa Cabas-an.